Nagpulong ang pamunuan ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Cauayan upang talakayin ang gagawing paghahanda sa posibleng pagtama ng bagyong Marce. Dumalo sa nabanggit na pagpupulong ang mga city officials na pinamumunuan ni Cauayan City Mayor Honorable Cesar J C Dy Junior kasama ang mga department heads at personnel ng iba't ibang ahensya kabilang na ang P N P, B F P, C D R R M O, P O S D at iba pa. Sa isinagawang pagpupulong, tinalakay dito ang naging development ng bagyong Marce sa mga nakalipas na oras at ang mga posibleng maranasang sama ng panahon sa mga susunod na oras at araw habang papalapit ito sa ating bansa. Pinag-uusapan or pinag-usapan dito ang pagpapatupad ng liquor ban policy kung saan mahigpit na ipinagbabawal ang paglalako, pagbili at pag-inom ng nakalalasing na inumin. Samantala, puspusan din ang ginagawang monitoring ng Cauayan C D R R M O sa magiging pagbabago ng bagyo at sa sitwasyon sa buong lungsod ng Cauayan. Maliban dito, ibinahagi din ang ginagawang pagtugon ng L G U Cauayan sa mga residenteng naapektuhan ng nakalipas na bagyong Kristine.